Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay Valentine's na. Valentine's today. <laughs> Valentine's. Ayan. Kumusta yung mga may ka-Valentine's guys? At ako naman ay hinahanap ko yung aking ka-Valentine. <laughs> Pero nawawala guys. So ngayon guys, kumusta ang lahat? Ay magandang umaga sa inyong lahat at happy happy Valentine's po. So ayun na nga guys, pasensya na kayo sa aking itsura kasi kagigising ko lang po, kababangon ko lang sa <laughs> higaan. So hinahanap ko ngayon yung aking ka-Valentine. <laughs> Kaya lang nawawala guys, kaya ito ang aking itsura. Kagigising ko lang. So parang may dumadating guys, kaya tignan natin. Parang meron na akong bisita. <laughs> Hindi pala bisita. Dumating na yung aking ka-Valentine. Ta ka-Valentine. May dumating na sa aking pintuan yung hinahanap kong ka-Valentine. So, ayan na nga guys. Titingnan natin kung meron nga siyang dala ngayong araw na to. Dahil kung wala, lagot siya sa akin, di ba? So, tara guys, tignan natin. Ayun, dumating na nga guys yung aking hinahanap na ka-Valentine's ay may dala siyang flower. Thank you very much sa pa-flowers. Tignan natin guys yung aking flowers na dala.
God! Wow!
At ayan na nga guys yung aking bulaklak at dala niyang Ferrero. Thank you very much, Start.
I love you.
Thank you. I love you too. Kaya pala nawawala ka ay nagbili ka pala ng pa-flowers at pa-chocolate.
Aga ng Valentine's ko, guys.
Ang saya naman, napakagandang flowers, fresh flowers at saka chocolate. Ngayong Valentine ang natanggap ko. Natanggap ko sa Valentine. Eh, napakasaya ko naman ang aga-aga. Meron na akong flowers. Thank you, Tart.
Ganda ng Valent Ganda naman ng flowers ko.
I love you so much.
Yay! Meron naman akong bulaklak. O, diba guys? Ang aga ng aking Valentine. O, diba? At meron pa akong Ferrero! Thank you, Tart, sa maagang Valentine's flower. Oh, o, diba? Oh. Ay, sira na. Oh, my goodness. Thank you. So, ayun na nga guys. At ito na yung aking flowers. At yung nagbigay ng flowers ay umalis na rin. Pumasok na siya ng work. <laughs> So, hanggang dito na lang ang aking vlogs for today. See you next vlog, guys. Thank you for watching. God bless. Happy Valentine's! Pagpasensya nyo na yung aking short video. Salamat! At mabuhay tayong lahat.